Good morning, blessed farmer. Ang pag-aralan natin ngayon ay ano ang mga sekreto ng mga pinagpapalang farmer. So sa topic na ito, dito natin malalaman na may mga bagay pala na dapat gawin upang ang mga ginagawa ng mga farmer ay tunay na pagpapalain at ito ay patuloy na lalago ayon sa pagpapala na galing sa Diyos. So una, malalaman natin na pinagpapala ang mga farmer dahil sila ay may tinatawag na magandang plano sa buhay. So pag farmer ka, dapat naka plano na sa buhay mo kung ano ang magandang gagawin upang ang bawat araw ay hindi masasayang. So sa farmer, mahalaga ang magandang plano. Pangalawa ay ang pagsasanay. Sanayin ang sarili na laging magsipag. Ang pagiging masipag ay sekreto na ikaw ay marami kang magagawa. So isang bagay ito na nakasulat din sa salita ng Panginoon, pinagpapala ng Diyos ang mga masisipag. So bawal ang magiging tamad sa farmer. So pag farmer ka, sinasanay mo talaga ang pagiging masipag. At pangatlo, ang pagpa-farmer ay pinagpapala dahil ito ay magdudulot ng magandang epekto sa buhay. Meron kang pwedeng makain at meron kang pwedeng manegosyo at meron ka rin pwedeng maiambag kahit sa mga pamilya mo o kaibigan mo pag ito ay lumalago. So ang pagpa-farmer ay isang marangal na trabaho. Isa itong magandang gawain ng tao, simple, pero nakakatuwa, nakaka-enjoy ang mag-alaga ng mga hayop. Katulad ng aking mga hayop sa likod, mga manok, pato at saka bibi. So sila ay patuloy na dumarami habang tumatagal, ito ay dumadami ang mga alagang hayop. Kaya pag farmer ka, isipin mo darating ang araw, dadami at dadami ang iyong mga alagang hayop. So matutunan mo sila na alagaan ng tama, matutunan mo sila kung paano ka gumawa ng mga bagay na ito ay magbibigay sa kanila ng magandang pangangatawan upang sa gayon ay makapagbalik sa iyo ng magandang bunga sa iyong buhay. So sa mga farmer, isipin nyo lagi, kayo ay pinagpala. Kayo ay mayroong magandang trabaho. Kayo ay may magandang epekto ang pagpa-farmer sa inyong buhay at pamilya. So, tuloy lang mga blessed farmer. Sabihin mo sa iyong sarili, ako ay pinagpala na farmer sa aming lugar. So, sabihin mo ulit, I am blessed farmer. So, kita-kits sa susunod na episode. Manood kayo kung paano namin alagaan ang mga manok, mga pato at bibe. So, nagsisimula kami ngayon sa pag-aayos ng aming mga tinatawag na bakod para safety ang ating mga alagang hayop. So, kita-kits mga blessed farmer. See you sa next episode. God bless! Okay, good morning blessed farmer. Tayo ngayon magpapakain ng ating mga alagang manok. At dito tayo ngayon sa lagayan ng feeds. Tara, pakain tayo!